Sa mga baguhan dyan, paano mag-book kay inDrive as passenger? Ito mga idol, ganito lang. Pag na-install nyo na, ganito lalabas. Yan, entrance. Nyo lang dito mga idol kung saan kayo banda. Yan, choose map. Yan, pwedeng sa location nyo kung saan kayo nandoon. At pwede rin kayo mag-book sa ibang lugar mga idol. Pwede nyong palitan yan kung magpapabook yung mga kakilala nyo. Yan, kunwari sa Caloocan, Bagong Silang. Yan, Caloocan. Yan, kunwari sa City Hall siya. Pwede nyo i-type rin yan mga idol kung nasa City Hall yung ibubook nyo. Tapos, ayan, 2. Sabihin 2 kung saan drop off. Kaya, Pasay. Yan, Pasay. Yan, Pasay City Hall mga idol, kung ganyan. Oh. Yan lang mga idol. Tapos kung anong payment, cash ba or GCash. Yan. Yan lang mga idol. Kung gusto nyo pa magpa-drop off sa ibang lugar, pwede rin mga idol. Kapag tapos nyo sa Pasay City Hall, pwede kayong pumunta ng yan, Manila. Yan, Manila. Manila City Hall. Ay, ito pala. Sa plus pala yun. Ayan, hindi ko napindot yung plus. Pwede kayong pumunta ng Pasay ulit. Yan, Pasay City Hall. Para pwede dalawang drop off mga idol, kaya tatlo pa pwede. Ayan mga idol. Tapos find driver nyo lang. Yan, lalabas na yung mga driver dyan mga idol. Ilan yung mga lumabas. Siyempre pipiliin nyo yung malapit mga idol. Yun, 8 minutes yung pinakamalapit. Toyota Avanza. Yan, titignan nyo yung lagi mga idol yung mga minutes, kung ilang minutes. Yan. I-accept nyo lang mga idol kung malapit sa inyo. Yun lang mga idol. Konting kaalaman lang. Yan, pwede rin yung yan, hindi kayo mag-saver. Pero mas mamura yung saver mga idol na. Ganun lang mga idol kung paano mag-book. Mga idol, maraming salamat. Please subscribe mga idol para updated kayo at follow nyo ang aking page. Thank you mga idol.